Hello! What's up, mga erp? So, nami diri karon sa kanang naay gamayng cold spring og napoy hot spring. So yung nani siya ka kuan, ka peaceful ang lugar na naay gamayng sapa-sapa, pohon. Kita ta ninyo diri pohon ana. Oh. Awa na sila gamay kuan, channeling. Oh, pero didto ra to dapita ang katong nay gilandslide. Ana oh, kitaan man ninyo sa babaw. Gamay, unahan gamay ng trip niyo nature nature kunuhay. Oh. Napo na sila ay nature nature chuchu dire. Lang. <coughs> Okay, ang sapa nila di ingon nga kanang tantong baha. Tantong hugaw. Siyempre, gamay ra ang mga creek good. Ana niya, una na siya pinakalas. Na mga plantation dito. Na. <coughs> Yeah. Imagine if you're like living in this type of place. Yeah. Yan, dire. Sabi mo, ana, halok-halok mo rin sa imong uyab. Ah, dire mo magkuan. Halok-halok mo rin niya. Kamangan magbitin, anak lang. Ya. Pero wala may mga anaconda dire na lugar agad kay murag wala, peaceful ra kaayo. Para sa anaconda gamatoy ra kayo ng lugarahan niya karon og anaconda ni. Oo, anak lang. Oh, di ba? Di kayo. Torang duha oh. Pangkapoy. Pangkapoy tong duha kay mga pati manggagmaya kayo nila. Ano? Sige, yaw yaw. Mana, bida-bida. Hello! What's up, mga erp? So, nami diri karon sa kanang naay gamayng cold spring og napoy hot spring. So yung nani siya ka kuan, peaceful ang lugar na naay gamay sapa, pohon. Nakita ta ninyo diri pohon ana. Oh. Na sila gamay kuan, channeling.
Don't you realize I Lucky we are.
Pero dito ra to dapita ang katong may landslide. Kana oh, kitaan man niyo sa babaw.